Nako, ayan. kinasuha na po etong si Harry Roque at si Maharlika dahil sa pulburon video. Una pa lang, yan na naman ang iniisip ng mga kababayan natin, ng mga matitinong kababayan natin. Na itong dalawang ito, lalo na si Harry Roque, ang may pakana, ang utak sa likod na itong video nga na ito. Pero iniisip din ng ilang kababayan natin na posibleng ito ay utos din ng isa pang mas mataas isa pang puon, matatawag natin puon at idolo nga na itong si Harry Roque. Sino ba yung mga yun? Mm, yan. Mukhang tuloy-tuloy na ito, no? Yung mga uh, fake news peddler, yung mga nagpapakalat ng mga peking balita. Mukhang tuloy-tuloy na na matitigil. Dahil nako, unti-unti na talaga nasasawa tayo itong mga pasimuno ng fake news na ito. Katulad ng isang ito na nagbabala, uh, ayan, for uh, for fake news uh, peddlers, sa mga mahilig magpakalat ng peking balita at magpost ng mga gawagawang uh, paninira, mag-ingat-ingat kayo. Hmm, ayan, nasampola na ng malala etong dalawang ito. Si Maharlika at itong si Harry Roque. Unahin ko lang si Harry Roque. Tignan nyo, isang lawyer, isang attorney, tapos ang kasasangkutan mong kaso ay yung mga ganito. Paninira. Ang kaso sa iyo ay cyber live, libel, human trafficking at kung ano-ano pa. Isa kang abogado. Ano ibig sabihin noon? Naakala mo siguro lumagpas eh. Lumagpas sa dunong siguro etong isang ito. Naakala niya kaya niyang rusutan lahat. Naakala niya kaya niya lahat. At pang-international daw kasi siya. So, ito ngayon ang resulta. Patago-tago ka at habang ikaw nagtatago, Mr. Haleroke, parami ng parami ang kaso mo. Ito naman pong si Maharlika. Totoo na hanggang social media lang itong isang ito. Napakababang uri ng dalawang ito. Makikita nyo ah, sa social media kung makalat yung kanilang yung kanilang mga video na nagsisigaw ng bangag, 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 ngiwi, anyway, di anyway, Diba? Ganito ang gusto niyong labanan? Ang cliché, napakababang uri. No wonder. Kasi yung yung seguridad niyo sa ko, matindi na, matibay na matibay na. At yung sinasabing kahihiyan, hindi na siguro talaga kayo nakakaramdam ng ganyan. Masaklap. Pero ang pinaka sa mga nangyayaring ito sa inyo at yung kahihiyan na hindi niyo or parang naging uh, naging uh, manhid na kayo sa kahihyang 'yan. Alam niyo kung sino ang nakakaranas niya ngayon? Yung mga taong sa paligid niyo, yung pamilya niyo, ang saklak.